May pasyente tayo dito guys na dalawang dugdog. Si Diego at si Dora, ayan, may sakit. Naka-dextro sila. Bibigyan natin itong antibiotic. Ayan. Diego! Antibiotic, Diego ah. Bulok. Ayan, pasok natin dito. one milliliter. Oh. Ano sa isa? Huwag ka nang lalabas muna. Papagaling ka pa. So, tumatayo na siya, oh. Lumiliksi-liksi na to. Ikaw naman, Dora. <clears throat> Hati sila. Tig one milliliter sila. Ayan. Ayan. Hindi kasi kayo nag-iingat kung ano ang kinakain niyo siguro eh. Ayan. Okay. Tapos na. Bumababa na yung gamot. Ayan, bumababa na yung gamot, oh. Hmm, nag-iiba yung kulay ng hose nila. Ayan. Ano to kasi guys eh. Parang mapaparbo. Sumusuka tae sila tapos yung tae nila parang may halo ng dugo. Kaya bago pa sila tuluyan manghina, tinawagan na natin si Doc. Si Doc John Wee. Yung bayaw ko, yan. Siya yung gumamot dito. Ayan, oh. Tumatayo-tayo na siya, oh. Dalawa sila. Naghan itong isang maliit na hawa lang to eh. Ayan, oh. Hmm, wawa yan eh. O, basa na yung ilong niya. Ibig sabihin, pag basa na yung ilong, wala na silang lagnat. Yan. Kahapon tuyo ilong niya nito, medyo basa na din, oh. Oh, yan. Kaya pala tandaan na yung aso nagiging malakas na. Pag basa na yung ilong.
Ano, tumatayo-tayo na saka ito, ito gusto nang lumabas eh, oh. Malakas na siya. Pag ito bukas, papakainin na natin sila ng lugaw. Pag kinain na nila yon, yun na yung improvement na dumidila-dila na nga ito. Mukhang gusto nang kumain, oh. Hmm. Hmm. Yan. Pinaghiwalay sila kasi magbubuhol yung swero. Yan.
Nakakatuwa sila, no, after na matanggal ko na yung swero sa kanila, ayan na sila, napakaliksi na nila. Yan. 'Di ba? Siguro mga mga dalawang araw, mga uh, dalawang araw silang nakaswero. Tapos tinuturukan natin ng vitamins saka antibacterial. Ayun, lumiksi. So yun guys, to pagka nagkaroon kayo ng aso na nagsusuka tae, agapan nyo agad kasi madidehydrate sila. So, yan. Um, nagbunga yung pagod natin. Saka si shoutout kay Doc Wee, no? John Wee. Doc John Wee, maraming salamat sa pag-alalay mo sa mga aso ko. Hanggang sa susunod. Yun na nga guys, no, after na magamot, mabigyan natin sila ng mga vitamins at swero. Eto na, lumakas na sila kumain. Yan. Kaya maganda ang naging improvement.